Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, courtesy resignations ng cabinet secretaries pinasusumite ni PBBM. Lady Rider, viral vlogger, hinatulang guilty sa road rage incident ng LTO. Pope Leo XIV mainit na tinanggap sa unang general audience, nanawagan ng kapayapaan sa Gaza.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kasunod ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maghain ng courtesy resignation ang lahat ng miyembro ng gabinete, kumpirmado nang nagsumite ng kanilang pagbibitiw sina Transportation Secretary Vince Dizon at Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, habang nagpahayag ng kahandaan ang iba pang mga kalihim gaya nina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., Finance Secretary Ralph Recto, DBM Secretary Amenah Pangandaman at iba pa. Sa pahayag ni Pangandaman, sinabi niyang "We all serve at the pleasure of the President," habang idinagdag naman ni Recto na this is part of our responsibility to give the President room to recalibrate. Ipinunto ni Marcos na ang hakbang ay hindi business as usual, kundi bahagi ng kanyang panawagang i-align ang pamahalaan sa tunay na hinahanap ng taong bayan. The people expect results, not politics, not excuses. We hear them and we will act, giit ng Pangulo. Hinatulang guilty sa dalawang paglabag si Aliana Marie Aguinaldo, kilala bilang Yana Motovlog, kaugnay ng viral na road rage incident ayon sa Land Transportation Office o LTO. Sa desisyon ng LTO, napatunayang lumabag si Aguinaldo sa reckless driving at sa paggamit ng motorsiklo na walang side mirrors na may kaukulang multang 2,000 at 5,000. Inabswelto naman siya sa kasong paggamit ng motorsiklo na walang plate number dahil hindi siya ang rehistradong may-ari nito. Sinuspindi rin ang kanyang lisensya hanggang maibalik niya ang motorsiklo na ginamit sa insidente. Ayon sa LTO, hindi siya dumalo sa hearing noong May 6 at hindi rin sumunod sa utos na isuko ang motorsiklo. Ginamit na ebidensya laban sa kanya ang mismong viral video, ang kanyang liham ng paghingi ng tawad at ang salaysay ng driver ng pick-up na kasangkot sa insidente. Giit ng LTO, ang kanyang hindi pagsunod ay patunay ng kawalan ng respeto sa batas at due process. Mainit ang naging pagtanggap kay Pope Leo XIV sa kanyang unang general audience sa St. Peter's Square noong Miyerkules, May 21, 2025. Sakay ng Pope Mobile, umikot ang Santo Papa sa paligid ng St. Peter's Basilica, kumaway, ngumiti at nagbigay ng basbas sa libo-libong debotong nagtipon mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa gitna ng pagtitipon, inalala rin niya ang kanyang yumaong sinundan na si Pope Francis, eksaktong isang buwan mula nang ito'y pumanaw. Sa pagtatapos ng okasyon, nanawagan si Pope Leo ng agarang tigil putukan sa Gaza, nanawagan sa mga lider ng mundo na pakinggan ang iyak ng mga inosente at itigil ang karahasan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.